Mga ka-Express, napansin niyo ba? Sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa kamay ng Minnesota Timberwolves sa kanilang series, isang bagay ang malinaw. Wasak ang depensa ng Lakers sa ilalim. At alam nating lahat kung sino ang dahilan, Rudy Gobert. Isang halimaw sa paint, isang pader na hindi nila malusutan. Sa Game five pa lang, gumawa ng kasaysayan si Gobert sa rebounds at shot blocks. At ang tanong ngayon, anong plano ng Lakers moving forward? At eto na nga, isang pangalan ang palaging lumulutang, Kai Sotto. Oo mga ka-Express, si Kai ang batang Pinoy na hinahangaan ng buong bayan. Posibleng sagot sa malaking problema ng Lakers. Pero teka, seryoso ba ito? May chance ba talaga si Kai sa Lakers? At totoo ba yung sinasabi ng ilan na bumibigat na si Kai ng ten kilos? Simulan natin ang kwento na kung nasaan ngayon ang Lakers. Matapos ang disappointing playoff exit, malinaw ang butas sa kanilang roster. Walang sapat na big man na kayang sumabay sa elite centers ng N B A. Kailangan ng Lakers ang isang big man na mataas, mahabang galamay, mabilis mag-rotate sa depensa, marunong mag-rebound at higit sa lahat may basketball I Q. Marami ang nagsasabi na si Kai ay hindi lang basta matangkad. Sa height niyang seven three, may kasamang finesse sa galaw, may shooting touch sa labas, may footwork sa ilalim, at may instinct sa pagbabantay ng ring. At ayon sa mga balita, nag-gain siya ng halos ten kilos ng muscle mass. Pero teka, hindi ito bastang-bastang taba ha. Muscle ito, designed for strength, conditioning, and durability sa mas physical na laro ng N B A. Pero ito ang twist. May ilan ding nag-alala kasi sa ganitong kalaking weight gain, may posibilidad na mubagal ang lateral movement ni Kai. Alam natin sa N B A, hindi lang taas ang labanan. Kailangan mo rin ng agility, switch defense, at mobility sa pick and roll. Sa ngayon, training, diet at recovery ang pinaka-critical sa development ni Kai. Pero kung titingnan natin ang salary situation ng Lakers, may isa pang rason kung bakit swak na swak si Kai sa kanilang plano. Dahil free agent si Kai at hindi galing sa draft, mas mababa ang asking salary niya. Hindi kailangan galawin ng Lakers ang malaking bahagi ng kanilang cap space para kunin siya. Low risk, high reward investment. Kung obra, jackpot. At kung pagbabasehan natin ang history ng Lakers, hindi rin ito bago.
Sino ang makakalimot sa story ni Austin Reaves, isang undrafted player na pinulot lang sa training camp? Pero dahil sa hustle, basketball I Q at kanyang dedication, umangat hanggang maging Team U S A player at bahagi ng Lakers Big Three. At syempre, Alex Caruso, ang tinaguriang Bald Mamba, isang player na walang superstar swagger pero may grit ng isang kampiyon. Fan favorite, defensive monster at naging mahalagang piraso ng championship run nila noong two thousand twenty. So ang punto natin, hindi lahat ng bituin ay dumarating sa pamamagitan ng blockbuster trade o lottery pick. Minsan ang tunay na kayamanan ng isang team ay yung hindi nakikita agad ng lahat. May ilang insider reports ang nagsasabing pinagmamasdan na ng Lakers management ang progress ni Kai mula sa kanyang N B A Summer League stint hanggang sa international games. Hindi ito simpleng hype, may mga scout na nagpapadala ng reports, may mga workout videos na sinusuri, isa na lang ang kulang, ang tamang timing. At kung babalikan natin ang laban kontra Timberwolves, imagine nyo kung may Kai Sotto ang Lakers habang nagwawala si Rudy Gobert sa rebounds at blocks, may kaharap siyang seven three na batang hindi uurong. Pwedeng magbigay ng spacing, pwedeng dumepensa at higit sa lahat, may puso. Kasi para kay Kai, hindi lang ito basketball. Well, hindi na bago ang kwento ng underdog sa N B A, pero bihira lang ang tulad ni Kai. Isang batang Pinoy na may height, skill at paninindigan na pwedeng mag-shine sa pinakamalaking basketball stage sa mundo. Hindi na ito pwedeng mangyari lang. Kung susugal ang Lakers, ngayon ang tamang panahon. At sa darating na off-season, maraming galawan ang magaganap. May mga trade rumors, may coaching changes, at may line-up overhauls. Pero ang isang bagay na dapat nilang isaalang-alang ay yung hindi pa nila nasusubukan, yung bago, yung sariwa, yung may international impact. Kasi kung papasok si Kai sa roster, hindi lang ito basketball move, marketing move rin ito. Imagine nyo ang global audience mula sa Asia na magiging instant Laker fans dahil kay Kai. Revenue, merchandise, T V rankings, pasok lahat yan. Pero syempre, hindi pa ito sigurado. Ang tanging magagawa natin sa ngayon ay maghintay, manalangin at sumuporta. Hindi madali ang daan ni Kai, pero kung titingnan natin ang kanyang trajectory, mula high school sa U S, N B A G League Team Ignite, N B L Australia, Japan B-League, lahat ng desisyon niya ay hakbang papunta sa N B A. At habang tuloy-tuloy ang pagbuo ng mga N B A teams ng kanilang lineup para sa susunod na season, Hindi maikakaila na malaking oportunidad ito para kay Kai. Hindi lang dahil may butas sa loob ang Lakers na pwedeng punan, kundi dahil perfect timing ito para ipakita ni Kai na handa siya sa pinakamataas na antas ng laro. Ang pagtaas ng kanyang timbang, kahit may konting pangamba, ay indikasyon na seryoso siya sa kanyang paghahanda at nais niyang patawanin ang Pilipinas sa pamamagitan ng kanyang sariling lakas at determinasyon. Sa usaping basketball, ang potential fit ni Kai sa Lakers ay hindi lang base sa height o shot blocking. Ang basketball I Q, attitude at work ethic ang tunay na puhunan niya. Hindi madali ang makapasok sa isang franchise na puno ng kasaysayan at pressure, pero gaya ng ibang undrafted gems ng Los Angeles Lakers, alam nilang minsan ang talento ay hindi nasusukat sa hype kundi sa puso. Kaya mga ka-Express, manatili tayong nakaabang, nakaalalay at higit sa lahat, magtiwala dahil hindi imposible ang N B A dream para kay Kai. Sa tulong ng tamang pagkakataon, determinasyon at suporta ng mga fans, baka ang susunod na marinig nating announcement ay ito na. Kai Sotto signs with the Los Angeles Lakers. At pag dumating ang araw na yon, sabay-sabay nating sabihin, ginulat ang mundo. Ngayon, isang malaking question mark ang nakabitin. Magiging purple and gold na ba si Kai next season? I-comment niyo sa baba ang iyong opinion at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe dito sa Express Info at i-hit ang notification bell para updated kayo sa lahat ng ginulat ang mundo stories. Ito ang Express Info, kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo.